Una nang naipatupad sa Cebu ang pagbebenta ng 20 pesos per kilong na local rice. Ayon kay Pangulong Marcos, may chance lagi ang pagkakaroon ng 20 pesos per kilong bigas sa bansa. Ito ay sa oras na maging stable na o stable na ang produksyon ng palay. Hindi man agad bababa sa 20 pesos ang presyo ng bigas dahil sa mga isyung kinakaharap sa sektor ng agrikultura, hindi ibig sabihin imposible na itong mangyari. Lalo na at kamakailan lang, pasado na sa third and final reading ang Senate Bill 2432 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na magpapataw ng mabigat na parusa laban sa mga nananabotahe ng ekonomiya gaya ng smugglers at hoarder. Target ni PBBM na 20 pesos per kilong bigas sa 2024, posible ayon kay Senator Cynthia Villar. Posible para kay Senator Cynthia Villar ang pagbaba ng presyo ng bigas sa 20 pesos per kilo sa 2024 na alinsunod sa plataporma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Paano nga ba makakamit ang 20 pesos per kilong bigas sa bansa? Tara, alamin natin. Para kay Senator Villar, magiging posible ang 20 pesos per kilong bigas sa pamamagitan ng maayos na implementasyon ng Rice Tariffication Law at Rice Competitiveness Enhancement Fund. Sa ilalim ng Rice Tariffication Law o Republic Act 11203, tinanggalan ang National Food Authority o NFA ng regulatory at import licensing issuance functions. Tanging private sectors lang ang pinapayagang mag-import ng bigas na pinapatungan naman ng taripa. Tumutukoy ang taripa sa buwis na ipinapatong ng isang bansa sa mga produktong inaangkat mula sa ibang bansa. Kasalukuyang 35% ang minimum tariff na ipinapatong sa imported rice. Matatandaang hindi pinayagan ni Pangulong Marcos ang panukalang pababain ito dahil mas maiengganyo ang retailers na mag-angkat na lang kesa direktang bumili sa mga magsasaka. Para sa Pangulo, rice importers lang ang makikinabang sa pagpapababa ng taripa at hindi ang mga magsasakang Pilipino. Samantala, mula naman sa nakolektang taripa ang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ginagamit po ito para sa mga programang nakatuon sa pagpapataas ng ani at pagpapalaki ng kita ng mga magsasaka. Meron itong target collection ng 10 billion pesos kada taon. Noong 2022, nakakalap ng 22.7 billion pesos na taripa ang pamahalaan. Imbis na i-remit sa Bureau of Treasury, inilabas ni Pangulong Marcos ang sobrang pondo na 12.7 billion pesos upang mamahagi ng 5,000 pesos na ayuda sa mahigit 2.3 milyong magsasaka. Sa maayos na implementasyon ng mga batas at programang pang-agrikultura at patuloy na suporta sa mga magsasaka, magiging posible ang pagkakaroon ng sapat at abot-kayang pagkain para sa bawat Pilipino. Sa iyong palagay, anong mga tulong pa ang kailangan ibigay sa mga magsasaka upang maging posible ang 20 pesos per kilong bigas sa Pilipinas?